Matangkad at malapad ang balikat ng lalaki. Nakasuot ito ng ternong itim na sumasaklaw sa matikas nitong katawan. Ang buhok nitong maikli at itim ay malinis na nakasuklay upang ipakita ang maganda nitong mga mata na ngayon ay kumikinang kay Nadine. Medyo lumambot ang ekspresyon ng lalaki nang makitang kinakabahan si Nadine. Nadine. Putol ni Nadine. Nadine Vasquez. Binuksan ng lalaki ang pinto. Pasok ka. Dahan-dahang pumasok si Nadine sa malawak na unit. Ako nga pala si Nicholas Elliot. Sabi nito sabay abot ng kamay kay Nadine. Ang malinaw at malalim nitong boses ay hindi magaspang. Kinagagalak kong makilala ka. Pilit na ngumiti si Nadine. Nice to meet you too. Maupo ka muna, sabi ni Nicholas at itinuro ang sala. Gusto mo ba ng maiinom? Tanong nito habang naglalakad papunta sa wine store sa tabi ng T V. Tubig lang please. Napangiti si Nicholas at tumango bago pumunta sa kusina. Ilang saglit lang ay bumalik siya na may dalang malamig na baso ng tubig. Salamat. No problem. Sabi niya at umupo sa kabilang couch na may dalang baso ng alak. Saglit na katahimikan ang namayani. Habang iniinom ni Nadine ang tubig, medyo nanginginig siya. Kaya ibinaba niya ang baso ng mabilis bago pa nito makita kung gaano siya kinakabahan. Maaari pa rin itong maging serial killer sa kanyang pagkakaalam. Ito ay maaaring maging bitag. Nakatingin ito sa kanya na para bang binabasa ang isip niya. Magsimula na tayo. Hindi ba natin hihintayin ang asawa mo? Wala akong asawa, Miss Vasquez. Ano nga ulit? Medyo nanlaki ang mga mata ni Nadine. Pero, akala ko gusto mo ng baby. Hindi ko kailangan ng asawa para magka-baby. That's why you're here. Gusto mong magkaroon ako ng baby para sa'yo. Hindi ba't iyon ang punto ng pagiging surrogate? Well, yes, I guess. Sabi ni Nadine sabay iwas ng tingin. Maliban na lang kung hindi ka sigurado. Kung gayon, Hindi. Putol ni Nadine habang iniisip ang kanyang pamilya. Kailangan nila ako. Kailangan nila ng pera. Tumingin siya sa seryosong mga mata at huminga ng malalim. Na pilit itinutulak ang nerbiyos. I'm sorry. Naisip ko lang na makikipag-ugnayan ako sa mag-asawa. I understand. Ngunit kung ito ay magwo-work, kailangan mong malaman na hindi ko gustong pag-usapan kung bakit ko ginagawa ang mga bagay na ginagawa ko. Lumapit si Nicolas hanggang sa ilang pulgada na lang ang pagitan ng mga mukha nila. Ayoko ng mga tanong. Nakalimutan ni Nadine na huminga ng ilang segundo. Hindi niya alam kung dahil ba sa nakaka-intimidate o dahil sa kagwapuhan nito. Pero kailangan niyang magbigay ng distansya sa pagitan nila bago siya makapag-isip ulit ng maayos. Ayon sa iyong profile, ikaw ay isang estudyante sa kolehiyo. Simula ni Nicolas habang inaabot ang isang folder. Last semester ko na sa university. Kung mabubuntis ka, makakapagtapos ka pa rin. Pagkumpirma ni Nicolas. Tumango si Nadine at lumunok. Bakit ang awkward nito? Iyon ang plano, oo. Anong major mo? Nursing. Dahan-dahang tumango si Nicolas at tumingin muli sa folder bago sinalubong ang mga mata ni Nadine. Ayon sa iyong record, wala ka pang karanasan sa sex. Hindi komportableng gumalaw si Nadine sa kanyang upuan. Kailangan ba talaga nilang pag-usapan ito? Oo. Medyo naiilang na sagot ni Nadine. Oo, virgin ako. Sa tingin mo ba magiging problema yon? Why would it be? It's not like I have to have sex. Tutusukan ka nila ng mga karayom. Nagpatuloy si Nicolas. At hindi lang yun isang beses. Haharapin ko ito. Kumunot ang noo ni Nicolas. May idea ka ba kung ano ang iyong pagdadaanan? Alam mo ba ang proseso para mabuntis? Hindi nagustuhan ni Nadine ang paraan ng pakikipag-usap nito sa kanya. Ngunit ayaw niyang wala siyang tugon dito. Kasama lang sa surrogacy research niya ang established couple at siya ang gagamitin upang magdala ng sanggol. Pero dahil wala itong partner, Kailangan mo ng egg. Napagtanto ni Nadine at tumingin kay Nicolas. Isa sa mga itlog ko. Kumunot ang noo ni Nicolas. Nagulat ako na hindi mo ito naisip kanina, Miss Vasquez. Biglang pinawisan ang mga kamay ni Nadine at bumilis ang tibok ng kanyang puso habang tinititigan siya ni Nicolas. I'm sorry, sabi niya pagkaraan ng ilang sandali. Okay lang ako dito dahil hindi naman magiging akin ang baby. Ako lang ang magbubuntis sa kanya. Ngunit kung gagamitin mo ang isa sa aking mga itlog, nangangahulugan iyon na ang sanggol ay magiging bahagi ko. Magiging dugo ko ito. Alam kong kabaliwan ito, ngunit mahalaga iyon sa akin. Bakit nag-apply ka para sa growing program? Tanong ni Nicolas. Hindi sumagot si Nadine. Bakit siya magsasabi na kung ano-ano dito? Hindi niya ito kilala. Isa itong estranghero na hindi man lang siya hinayaang magtanong. Ayokong gawin ito. Bulong ni Nadine. Alam kong hindi ito ang gusto mong marinig, pero ito ang katotohanan. Ginagawa mo ito para sa pera. Sabi ni Nicolas sabay tango. Ang paraan ng pagsasabi ni Nicolas ay nagparamdam kay Nadine na isa siyang masamang tao. Alam ni Nadine na hindi niya gusto ang pera para sa isang bagay na masama. Ngunit hindi niya maiwasang maramdaman na ibinibenta niya ang kanyang katawan. Akala ba nito ay masama akong tao? Ang gusto ko lang ay tulungan ang aking ama. May sakit ang tatay ko. Kailangan ng pamilya ko ng pera. Bumuntong hininga siya at umiling. Akala ko ito na ang sagot, pero hindi ko alam na magagawa ko. I'm sorry. Pagkasabi noon ay lumingon si Nadine sa pinto. Babayaran kita ng doble. Napahinto si Nadine. Ano? Babayaran kita ng doble. Bakit? Bulalas ni Nadine. At napalingon kay Nicolas. Seryoso ba ito dito? Ang pera ay magpapabago sa buhay ng kanyang pamilya. At ang doble ay sobra-sobra sa nakatambak na bayarin sa ospital. Lumapit si Nicolas kay Nadine. Alam kong magiging kakaiba ito. Ngunit umaangkop ka sa criteria na hinahanap ko sa isang surrogate. Gusto ko ang babaeng magdadala ng aking anak ay disenteng babae. Isang single walang anak. And you are perfect.
Tinitigan ni Nicolas si Nadine. May pera ako, Miss Vasquez, kaya hindi iyon ang problema. Tulungan mo ko at tutulungan kita. Hindi alam ni Nadine kung ano ang sinasabi niya. Sa isang banda, bakit gusto ng lalaking tulad nito ang baby? Ngayon lang niya ito nakilala. Ngunit mukha itong isang mayamang negosyante na uuwi lang para matulog. Bakit gusto nito ng baby? At higit sa lahat, bakit siya? Hindi lang siya ang nag-iisang walang anak na babae sa growing program. Sa kabilang banda, binibigyan siya nito ng malaking pera. Pera na kailangan ng pamilya niya. Ito na ang pagkakataon niya upang matulungan ang kanyang pamilya. Pag-iisipan ko, sa wakas ay sumagot si Nadine. Kinuha ni Nicolas ang kanyang wallet sa bulsa. Binuksan niya ito at iniabot kay Nadine ang isang maliit na card. Tawagan mo ako kapag nakapagdesisyon ka na. Sige, tatawag ako. Sandali silang tumayo doon, nakatitig sa isa't isa. Tapos tumango ulit si Nadine at hinawakan ang doorknob. Miss Vasquez. Lumingon si Nadine at tumingin kay Nicolas, habang ang isang paa niya ay nasa labas ng pinto. Bakit? Napaka-impatient kong tao. Babala ni Nicolas. Huwag mo akong paghintayin ng matagal. Nakapagdesisyon ka na ba? Tanong ni Elizabeth. Isang linggo na ang nakaraan mula nang makipagkita ako kay Nicolas. Ngunit palagi ko itong iniisip. Idagdag mo pa yung pag-aalala ko kay Papa at para na akong mababaliw. Oo, nakapagdesisyon na ako. Hindi ko gagawin iyon. Tama ka. Hindi ko kaya. Hahanap tayo ng ibang paraan para makakuha ng pera. Tumango na lang si Nadine. Alam niyang wala ng ibang paraan. Kaya nagpasya siyang ibahin na lang ang paksa. Nakapili ka na ba ng date? Tanong niya at humigop ng kape. Kinuha niya ang libro ng wedding gown at binuklat ang mga pahina. Oo, nakangiting sabi ni Elizabeth. Ika fifteen ng October. Nakatira si Elizabeth kasama ang kasintahan nito na si Sam. High school sweetheart ang dalawa. At ilang buwan nang engaged ang mga ito. At si Nadine ang magiging maid of honor. Hindi ka pa nakakapili ng damit. Hay nako Nadine, hindi ganun kadali yun. Binuklat nito ang isa pang libro sa mesa. Lalo na noong i-release ni Colleen Alonso ang first gown collection niya.
Sino si Colleen Alonso? Iniikot ni Elizabeth ang mata niya kay Nadine. Kailangan mo talagang maglaan ng maraming oras para sa totoong mundo. Si Colleen Alonso ang nagdidisenyo ng mga wedding gown. Ang Alonso ay kilalang pamilya at talagang mga talented sila. Ang gaganda, sabi ni Nadine habang nakatingin sa libro. Biglang bumukas ang front door at pumasok si Sam. Hi, Nadine. Tumango si Nadine. Hoy, teka, anong oras na? one thirty. Sabi ni Sam bago hinalikan sa noo si Elizabeth. Tumayo si Nadine. Kailangan ko nang umalis. May trabaho pa ako ng four p m At may ilang assignment pa akong sasagutan. Ihahatid na kita, sabi ni Elizabeth. Wag na, salamat. Kaya kong maglakad mag-isa. Kita na lang tayo bukas sa school. Nagpaalam si Nadine kay Sam at lumabas na. Pagdating ni Nadine sa apartment, may naghihintay sa labas. Tumigil siya noong nakita niya ito na nakasandal sa pader. Nicolas. Miss Vasquez, mabuti at dumating ka na. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Nadine habang binubuksan ang pinto. Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Siyempre mula sa iyong application. Inihakbang ni Nadine ang kanyang isang paa sa loob ng kanyang apartment. Nagpapasalamat siya sa katahimikan. Ibig sabihin ay wala si Noah sa bahay. Binuksan niya ng malawak ang pinto para papasukin si Nicolas, pero ikinaway nito ang kamay. Ladies first. Napakalaki ng hitsura nito sa maliit na apartment ni Nadine. Walang-wala ang lugar na ito kumpara sa magarbong kondo ni Nicolas. Anong ginagawa mo dito? Muling tanong ni Nadine na may halong inis at nerbiyos. Hinanap siya ni Nicolas. Paglabag ito sa kanyang privacy. Namumuhay ka ng mag-isa? Tanong ni Nicolas habang umiikot ang mga mata sa paligid. May kasama ako. Saglit na huminto si Nicolas at tinitigan si Nadine ng matalim. Hindi ka tumawag.
My answer is no. Bakit? Mahinahong tanong ni Nicolas. Ito ay isang pagbubuntis. Isang sanggol na gusto mong ibigay ko sa'yo. Nicolas, iyon ay isang bagay na malaki. Hindi ko kaya. Pasensya na. Pero humanap ka na lang ng iba. Hindi nagsalita si Nicolas ng ilang segundo. Magkano ba ang gusto mong pera? Kaya kong dalhin ang tatay mo dito. Sabihin mo lang. Bakit ka magbabayad ng malaki kung maaari ka namang kumuha ng iba sa mas mababang presyo? Hindi problema ang pera. Ayoko na kung sino lang ang magdadala ng baby ko, Nadine. At sa tingin ko hindi mo naiintindihan kung sino ako. Kung ganon, sino ka ba talaga? Gumalaw ang panga ni Nicolas. Dumulas ang kanyang kalmadong kilos. Ako ay isang taong may malaking impluwensya. Parang celebrity. Napabuntong hininga si Nicolas, na tila nauubusan na ng pasensya. Ang mahalaga ngayon ay hindi problema sa akin ang pera. Gusto ko ng isang disente at malinis na babae na magdadala sa aking anak. At ikaw ang taong iyon. Mahirap bang intindihin yon? Hindi ko alam, okay. Umupo si Nadine bago muling nagsalita. Hindi ito madali. Wala kang dapat ipag-alala, Nadine. Naglakad siya palapit kay Nadine. Hindi mo na kailangang magtrabaho o mag-alala tungkol sa pera o mga appointment sa doktor. Ang kailangan mo lang gawin ay magpakita. Hindi kita pababayaan dito habang dinadala mo ang anak ko. Bakit gusto mo ng baby? Tanong ni Nadine habang nakatingin sa lalaki. Sabi ko naman sa'yo, ayoko ng mga tanong. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Gusto mong ipagbuntis ko ang iyong anak. Pero hindi mo masagot ang simpleng katanungan. Mukhang hindi masaya si Nicolas. Pero inabot niya ang upuan at umupo sa harap ni Nadine. Gusto kong magkaroon ng purpose sa buhay ko. Kids seem to do the trick. At wala kang girlfriend o anuman.
Nagtaas ng kilay si Nicolas. Sa tingin mo ba pupunta ako dito kung meron? Probably not. Alam kong ngayon mo lang ako nakilala. At alam kong malamang wala kang tiwala sa akin. Pero seryoso ako sa bagay na ito. Tinitigan ni Nadine ang nakakatuwa nitong mga mata. Paano nangyaring wala itong girlfriend? Malinaw na ito ay isang mayaman, makapangyarihang tao, at imposibleng hindi ito mapansin kung gaano ito kaakit-akit. Oh God, malamang na mayroon itong madilim na lihim sa nakaraan o kung anuman. Kaya ko ba talagang gawin ito? Ito ay siyam na buwan ng aking buhay. Siyam na buwang magdadala ng sanggol na ipapamigay ko sa huli. May inilabas si Nicolas sa bulsa ng kanyang coat at tinanggap iyon ni Nadine ng isang minuto bago niya napagtanto na isa pala itong checkbook at ballpen. May isinulat si Nicolas doon. Ito ay mapapasayo sa sandaling ikaw ay mabuntis. Napatingin si Nadine sa numero sa tseke at nanlaki ang kanyang mga mata. twelve million pesos. Nicolas, sobra na ito. Umpisa pa lang yan, Nadine. Trust me, hindi ka magsisisi sa paggawa nito. Paano kung sabihin kong oo? Hihinto ka sa pagtatrabaho ngayon at magsisimula sa screening bukas. Hindi ako titigil sa pag-aaral. Tumango si Nicolas. Maaari naming ayusin ang iyong schedule. Gusto ko ring magpatuloy sa pagtatrabaho. Napakamot si Nicolas sa ulo, pero nagpatuloy pa rin si Nadine. May mga bill akong babayaran. Huwag kang mag-alala tungkol dyan. Pagkatapos mong manganak, kung gusto mo ng trabaho, matutulungan kitang makakuha. Magtiwala ka lang sa akin. Ang siyam na buwan ay isang mahabang panahon. Magkakaroon ako ng degree sa oras na iyon at makakahanap na ako ng disenteng trabaho. Ito ba talaga ang iniisip ko? Bumaba ang tingin ni Nadine sa telepono niya, sa picture ng pamilya niya sa screen. Nakangiti ang tatay niya at nakatawa ang nanay niya. Ganyan ang gusto niyang makita ulit. Hindi niya hahayaang mamatay ang tatay niya dahil lang sa wala silang sapat na pera. Kailangan niya ako. Wala talagang choice. Kailangan niyang gawin ito para sa kanyang pamilya. Bumuntong hininga siya. Sige, pumapayag na ako.
Salamat, Nadine. Nakangiting sabi ni Nicolas. At kahit kinakabahan si Nadine, isang kilig ang dumaloy sa kanya nang tumama ang nakakaakit nitong mga mata sa kanya. No going back now.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Thank you guys for listening and watching.
Not doing well.